Okay guys, so ano ba yung mostly na makikita natin or i-expect natin sa vlog ko everyday or kung kailan man ako mag-upload ng mga vlogs. So unang-una, number one is city life. Kasi kung ano yung nagiging buhay natin dito sa syudad. Kasi I'm from province din, province of Pangasinan. At the same time, in addition, magkakaroon din tayo ng vlogs about farming. Kasi doon ako lumaki. Sa farming, palaisdaan, sa bukid, yan. Kumbaga buhay probinsya talaga. So unti-unti, magkakaroon tayo ng mga content na ganyan. And another is that yung cooking. Parang ito, cooking. Kasi mahilig din akong magluto. Magluto, hindi ko lang alam kung yung mga kumakain ng luto ko is nasasarapan din. Pero sa akin naman, somewhat pwede na. Pwede na din. So yun ang mga hilig ko. Sports, kumbaga, kailangan din nating or magkakaroon din tayo ng ganyang content kasi nga, naglalaro din ako ng basketball and badminton. And then, kung ano pa yung mostly na ginagawa ko sa buhay at buhay probinsya, yun nga, sabi ko nga, buhay probinsya, city life, and cooking, and then farming. Kasi may mga vloggers kasi na nag-inspire sa akin talaga. Hindi direkta, pero always ko sila napapanood. Yan. Meron dito sa may bandang Nueva Ecija na vlogger. Since nung nag-umpisa siya, talagang subscriber na niya ako. Silent subscriber talaga. And then, farming din yon. May all about mga ginagawa nila sa bukid. And then, dito sa may Zamboanga. Malayo, no? Zamboanga, napunta tayo Mindanao agad. Meron din nag-inspire sa akin na meron siyang farm. So, yun kasi ang pangarap ko sa buhay. Goal ko talaga sa buhay na magkaroon isang farm talaga. So, para maipakita ko kung or ano bang tawag doon? Mai-apply ko kung ano ba yung nalalaman ko sa farming. So, yun. Sila yung mga nag-inspire. Dalawa sila. Talagang nag-inspire sa akin. Sa mga content nila, talagang parang gusto kong gawin. Namimiss ko talaga province life kasi. So, yun mga guys. Wait lang, titingnan <laughs> namin muna yung inihaw natin. Baka sunog na.